Ayan yung mga itik natin. Baka nagtaka kayo na kaunti na lang yung manok. Yung manok may tatlong itim na babae puro. May tatlong babae na puti rin. Isang puti na uh, tandang. Yan ang ginawa nating tatay sa Black Australorp. At saka yung puti na yan, mga kapatid niya yan. Yan ang ginawa nating uh, ano ngayon, uh, palahi dito. Yung mga Dekalb Brown natin at saka Black Aust uh, tawag nitong Dekalb Brown at saka Rhode Island Red Mahogany nandoon sa baba sa malaking kubo. Siniparit ko naman sila para yung uh, anak nila eh purong-puro talaga na ano uh, Dekalb Brown or ano rin uh, Rhode Island. Dito uh, magpalahi tayo ng maraming ano kasi malalaki talaga tong ano uh, Black Australorp na to. At ito pala yung ayan yung mga sisiw natin na galing sa bahay, dito ko na pinailawan. Ayan sila. Malalaki na. Ayan. Dito maraming pagkain dito sa bukid. Kahapon binigyan ko sila ng ano tawag nitong ipil-ipil. Tapos malunggay. Ako, ang lakas kumain. Ayan sila. Ayan, may ah, limang puti, saka dalawang itim, at saka yung isang sisiw na maliit na yan, yung nakatago, yan, yung maliit na yan. Sinabay ko yan si itlog ng pato dito, eh, una siyang naging sisiw. Yung pagkain natin sa kanila, kasi ah, galing sila sa D-Old. Ayan, eh, Integra one thousand. Yan, tubig, tsaka ilaw. Mamaya papatay natin yung ilaw. Yung pagkain nila, ah, Integra two thousand, saka binlid. Ang halo natin dito eh sampung kilong binlid at saka apat na kilong Integra two thousand. Dito naman silalim.
Ito naman yung, ayan, isang pato natin ha. Nag-iitlog. Dito, wala nata. Ayan, may itlog pa pala. Itlog yan ng ano. Itlog yan ng uh, Black Australorp. Dito, wala na.
Ito yung ginawa namin, nilinis namin dito kahapon. Ayan.
At dito, ayan, may naglilimlim tayo. Yan, marami yan, nineteen ang itlog. Yung nag-itlog dito na uh, unang pisa, nineteen, walo lang ang na ano, naging sisiw kasi di niya ma makaykay ng maayos.
Yung unsing itlog doon, unsi din ang naging sisiw. Lahat talaga pisa kasi maano niya eh, makaykay ng maayos. Ayan yung sisiw natin, oh.
Ayan, apat na piraso na lang oh. Ayan yung isa. Dito may naglilimlim tayo dito.
<clears throat> Ayan. Oh, bababa na siya, kakain na to siya. Tinatabunan na yung itlog niya.